Ayan. Merry Christmas, guys! Tayo ay mag-unboxing ng ngayon lang, ngayong oras na ito, may nagbigay sa akin ulit ng regalo. Ayan, nakalagay dito ay to Mama Lea. Ayan, Mama Lea kasi ang tawag sa akin ng aking mga pamangkin, kahit mga kapitbahay, kahit mga friend. Ayan, kaya Mama Lea ang tawag sa akin. Ayan, from Apple. Ayan, tayo ay mag-unboxing guys sa regalo ngayong oras na ito. Yung iba nabuksan ko na guys. Ito gusto ko lang to i-unboxing to. Sisirain daw para mayroon ulit sa isang taon. <laughs> Ganon ba yun guys? Uy, madamit guys. O yan. Sabi, sisirain daw yung ano, yung yung balot. Uy, maganda ito. Ano kaya to guys? Ayan. Parang ano, ayun, pang ano, panggala. Anong tawag dito?
Balabal.
Balabal. Ayan. Ayan. Testing natin guys. Testing natin. Uy. Ayan. Ang ganda. Ayan ah. Alam na mahilig kasi ako ng ganito guys. Ayan oh. Para kang Muslim. Ayan. Thank you, thank you very much, Apple, ang aking pamangkin. Merry Christmas. Bye-bye guys. Thank you, thank you sa regalo na maganda. Bye!